Ihi na ikaw. Anong inaamoy mo diyan? Doon na, ihi na doon. Bilis na, ihi na. Oh, huwag na sa malayo. Diyan na lang. O, pupunta pa yun doon. Diyan na lang, diyan na lang. Oh, kung saan pa pupunta? Diyan na lang, diyan ka lang umihi. Shh. Ah, lalayo pa. Aawayin ka diyan. Sige ka. Halika na, halika na. Halika na, bilis. Ihi na dyan. Tana, tana. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Dito, dito. Bilis. Doon pa pupunta. Dito, dito, dito. Bilis. Shh. Ikaw. <laughs> Pagkahabulin. <laughs> Pagkahabulin mo pa ako. Ako'y pinaghahabol mo, ha?
Ganda ng puti lalaki.
O, pasok na doon. Ayun na, bilis, bilis. Pasok na doon.
Eh, oh, ganda oh.
Doon, anak yun ng puti.
Ganda.
Anak yun ng puti.
Ang ganda.
Yung isa maganda dyan. Yung isa, yung kamukha ni Max. Ito. Lalaki rin ito. Babae ito.
May dapat may itim.
Ito ah.
Ito mo kung wala kulay yun. Itim. Yung brown, yung ano.